Kita nyo yan? Reject na po yan. Nagpupulot-pulot na kami dito sa kabilang field. Yan o. Wala. Dito sa bandang taas. Wala pa. Yan o, ang tataba ng mga tanim namin na cauliflower. Tignan mo naman yung dahon. Taba. Dito. Wala pa masyado dito. Oh. Puro dahon pa lang. Ah, ito meron. Ayan. Ayan siya, oh, nakatago. Ito yung ibang sort na kung hindi mo talaga kakapkapin, hindi mo makikita yung pinaka bulaklak. Ayan o yung bunga. Ganda niya, no? Doon. Ito, meron na rin dito. Ito, malalaki na pala dito eh. Halos bandang baba lang yung may bunga. Bandang babang ganun. Sa taas, wala masyado. Kaya pagdating namin doon sa gitna, umaatras na kami. Ayan, sunod-sunod na sila oh. Ito, tulad nito. Ito nyo yan. Yan. Ayan. Yan, kita nyo yan. Reject na po yan. Hindi na po namin kinukuha yan. Yan palang nakikita nyo kulay na dilaw na yan. Yan. Yan po yung wheat. Isa rin po sa pangunahing tanim nila dito sa Norway na ginagawang tinapay, harina. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, yun yung ano nila, palay.
Ayan o, ganyan lang kasimple yung mga bahay nila dito. Nasa elevated sila. Ayan. Dahil daw ang Norway, eighty percent ng Norway ay bundok. Kaya yung mga bahay nila, puro nasa medyo pataas. Oh. Ganda, di ba?